Yo, for today's video, mag-change gear oil tayo na itong motor natin, PCX 160. Yan, itong gagamitin natin gear oil, JVT Racing Gear Oil Fully Synthetic. So umpisa na natin. So ito yung mga tatanggalin natin, itong nut na to at itong nasa ilalim. Ito, dito tayo magde-drain, tapos dito tayo magsasalpak ng gear oil. Ang gamit natin 12 mm. Try natin. Yan. Tapos ang pagluwag, paangat. Paangat. Paangat natin ang pagluwag. So ayun guys, itong mahaba sa ilalim natin to ilalagay, tapos itong maikli dun sa taas. Yan, kita nyo ba? Baka magkamali kayo ng lagay. Una, ibalik na natin itong mahabang nut sa ilalim. So ayan, nalagay na natin, higpitan na natin. Pababa ang higpit. Alalayan nyo lang yung paghigpit para hindi ma-lost thread. Yan, pwede na yan guys. Ilagay na natin tong gear oil na nabili natin na JVT. Buksan natin. So ayan, bukas na guys. Lagay, sali na natin siya dito sa may taas. Lagay natin lahat guys. Ubusin natin. Yan, mauubos na. Okay na guys. Lagay na natin lahat. Lagay na natin tong nut na maliit.
Tapos sabay natin higpitan. Pababa ulit. Alalay lang guys sa paghigpit. So ayun, okay na guys. Kapag gear oil change na tayo. Ganun lang kadali mag gear oil change. Sana na may natutunan kayo. At pasubscribe at like na rin ang video na ito.